Kumusta, mga ka-atletiko? Sa walang katapusang debate tungkol sa pinakamahusay na basketball player of all time, ibinahagi kamakailan ni Ray Allen ang kanyang preference para kay Michael Jordan kaysa kay LeBron James. Batay sa kanyang personal na karanasan na makalaro ang parehong iconic na players, matatag na sinabi ni Allen na para sa kanya, si Jordan ang kanyang pinipili bilang superior player. Sabi ni Allen, "Playing against him and MJ, for me it's MJ all day long." Kwento pa nito, "LeBron is probably one of the best passers that the league has seen. MJ, that's probably the weakest part of his game. But at the same time, MJ didn't have any other weaknesses." Kinikilala ni Allen ang exceptional na passing skills ni LeBron James at binahagi rin niya ang kanyang nakikitang kahinaan sa laro ni Michael Jordan, ang aspeto ng pagpasa. Pero agad niyang nilinaw ang obserbasyon niyang iyon sa pamamagitan ng pagsasabing ang overall na laro ni Jordan ay wala nang malaki pang kakulangan at naipapakita naman na bawing-bawi ito sa kanyang pangkalahatang kahusayan. Binibigyang diin ng pananaw na ito ang patuloy na diskusyon sa basketball community kung saan tinitimbang ng mga fans at eksperto ang iba't ibang factors para matukoy ang pinakamahusay na player sa kasaysayan ng NBA. Madalas purihin si LeBron James sa kanyang versatility na kinabibilangan ng scoring, passing at rebounding. Samantalang si Michael Jordan ay pinagdiriwang dahil sa kanyang unmatched competitiveness, scoring prowess at clutch performances. Ang pagpili ni Ray Allen ay sumasalamin sa sentiment na sa kabila ng anumang tiyak na kakulangan sa kasanayan, ang comprehensive excellence at impact ni Michael Jordan sa laro ay nagpapakita sa kanya bilang standout figure. Ang diskurso sa pinakamahusay na player ng NBA ay nananatiling subjective at passionate na paksa, kung saan ang bawat era ay nag-aambag ng legendary talents sa mayamang tapestry ng kasaysayan ng basketball. Ito naman, pinangalanan din ni Allen Iverson na si Michael Jordan ang the GOAT niya at inilagay lang niya si LeBron James sa ikatlong pwesto. Sa pagpapatuloy ng GOAT debate, ibinahagi din kamakailan ni Allen Iverson ang kanyang pananaw at inilagay si Michael Jordan sa tuktok ng sport. Tinukoy niya si Kobe Bryant bilang pangalawang pinakamahusay na player sa kasaysayan ng NBA. Kapansin-pansin naman na inilagay lang ni AI si LeBron James sa ikatlong pwesto sa kanyang rankings. Pinuri ni Iverson si Kobe Bryant dahil sa kanyang walang kapantay na competitiveness at binanggit ang mga pagkakataon kung saan aktibong hinahanap ni Kobe ang challenging na defensive assignments na nagpapakita ng unmatched level ng determinasyon. Kahit hindi umabot sa dami ng accolades ni Michael Jordan, ang commitment at fervor ni Bryant sa court ay nag-iwan ng malalim na marka kay Iverson na nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang pangalawang pinakamahusay sa pananaw niya. Ang karera ni Kobe Bryant na minarkahan ng 18 All-Star selections, Limang championships at dalawang Finals MVP awards ay nagpakita ng unwavering work ethic at unparalleled na dedication sa excellence. Bagamat may ilang critics na maaaring ituro na hindi palaging si Bryant ang primary star sa kanyang team, binigyang diin ni Iverson ang impact ng work ethic ni Kobe na binanggit na consistent niyang nalampasan ang kanyang kompetisyon sa pamamagitan ng sheer hard work. Si LeBron James na kasalukuyang dominanteng pwersa sa NBA ay inilagay ni Iverson sa ikatlong pwesto sa all-time rankings, habang kinikilala ang impressive na resume ni James kasama ang apat na championships, 19 All-Star selections at ang kanyang posisyon bilang NBA's all-time leading scorer. Binigyang diin ni Iverson na si LeBron ay kasunod lang nina Michael Jordan at Kobe Bryant sa kanyang personal na hierarchy. Ang patuloy na ebolusyon ng GOAT debate ay nananatiling compelling na narrative sa basketball discourse. Si LeBron James na may sustained excellence at statistical achievements ay patuloy na na-challenge ang traditional perspective sa pinakamahusay na player sa kasaysayan ng NBA. Subalit para kay Allen Iverson at sa iba pang mga tagahanga na nagpapahalaga sa mga intangibles at competitive spirit, ang talakayan ay nananatiling mas komplikado dahil bawat isa sa mga alamat na manlalaro ay nagiiwan ng hindi mapapantayang tatak sa kasaysayan ng basketball. Mga ka-atletiko, anong masasabi mo sa pagpili nina Ray Allen at Allen Iverson kay Jordan kaysa kay LeBron? I-comment mo na yan.